Mula sa mga nakalaylay na kable hanggang sa mga putik sa kalsada, lahat sinuyod ng mga otoridad para masigurong ligtas ang mga debotong lalahok sa Traslacion bukas. May mga pinaiikot ding bomb sniffing dogs na dagdag sa puwersa ng pulisya. Nakatutok si Maki Pulido.
Nasa 6.1 kilometers lang ang lalakbayin ng imahe ng itim na Nazareno mula Quirino Grandstand hanggang Quiapo Church. Pero dahil may mga daraan ng makikipot na kalsada at inaasahang dagsa ng mga deboto. Hanggang ngayong araw, bisperas ng Traslacion, tinitiyak na ligtas ang magiging ruta. Ilang araw nang binubugahan ng tubig ang mga kalsada, lalo't nakayapak ang marami sa mga deboto.
Para po yung putik matanggal po. Para po hindi po madulas pagka ano po ng mga tao.
Mula January 4, araw-araw na ring nag-iikot ang mga bomb sniffing dog. May K9 unit sa bawat kalsada at mayat maya raw ang pag-ikot nila hanggat matapos ang Traslacion.
Anything na pwedeng maka-harm sa mga bibisita sa Nazareno. Pwedeng chemical, pwedeng explosive. So far negative naman po.
Maraming nakasabit na kable sa mga kalsadang daraanan ng Traslacion. Kaya hanggang kanina tinitiyak ng mga linemen na hindi bababa ang mga ito sa taas na 4.2 meters.
Inire-repair na lang po. Naikutan na po dati namin to eh. Bali, inire-repair na po ulit. Titingnan kung alin pa yung dapat iangat.
Makikipot ang kalsada sa maraming kalsadang daraanan ng imahe ng poon tulad nitong Fraternal Street. Ang ilang residenteng nakausap namin, nagsasara raw ng mga bahay pero hindi umaalis para makatulong sa mga deboto.
Binabantayan po namin dito, ma'am, para makatulak po kami kasi yung iba baka kawawa naman pag madisgrasya dyan, ma'am. Sa mga bakal, pag masubsob.
Sarado, ma'am, pero eto, ma'am, isang bintana namin bukas. Migay din po kami ng mga pagkain, ganun, tubig, pag dumadaan na po. Pag nandito na po ang Nazareno.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 Oras.